Good morning mga idol. Yan, welcome back po sa aking YouTube channel. At patuloy pa rin ng pasalamat sa inyong walang sawang suporta at walang sawang panood sa aking mga video. At yan, bago lahat, magpasalamat muna tayo kay Papa God na binigyan tayo ng panibagong araw, panibagong bukas at at blessing na dumating. Kaya yan, always thank you kay God. At yan mga idol, uh, dito naman kami ulit mga idol. Yan. At nagpasalamat din ako sa solid viewers, subscribers. Yan, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng mga ads ko. Maraming maraming salamat mga idol. At God bless. Yan na si Idol Nathan. Lakad. At yan. Lakad mga idol, papunta dito mga idol. At ako na nag-auna dito mga idol. Dahil may dala ako, mahirap mga idol. Kaya dito na ako nakapag-intro. Sila ay naglakad pa papunta di, dito sa spot na mga idol.
Mga idol, balikan natin yung dati. Yung pinawalin natin dito.
Yun. Yun, yung nakaraan mga idol. Babalikan daw mga idol. Ah, may punit pa mga idol yung likod na idol Nathan. Wala kang ibang kan idol?
Wala.
Mga jacket? Saan yung nakapisto mga idol? Diyan ba, di ba? Diyan? Sa unahan. Yan.
Ah, handa na si Idol Nathan talaga.
Yan yung kawil. Umpisa ng pangawil mga idol. I-area mo na yan idol. Lakihan mo na. Taasan. Para pag pag mga idol, pag tapon na malayo.
Butas ang likod ni Idol Nathan ah. Idol, wala kang ibang ano mga idol?
Butas.
Ah, yung jacket? Yun mga idol, wala daw siyang ibang jacket mga idol.
Wala daw mga idol.
Kaya
Oh, ya, dito ka lang sa kan. Dito, wag ka mag wag ka diyan, baka malaglag ka diyan.
diyan ka lang banda pataas-taas ka lang, malaglag ka dyan. Baka nam. Kainan ka ng malaki, baka malaglag ka dyan.
<laughs> Yun. O, di ba? Pag taasan yung nylon para itapon malayo.
Wala pa idol. Hintay-hintay lang kayo. Baka hindi pa nagapitan.
Grabe ang ano mga idol. Oh. Yung langit mga idol, grabe kadilim. Ayan oh. Yan mga idol oh. Grabe na.
Ang kulimlim yung langit.
Dapat idol. Idol, wala kang tsinelas idol. Meron akong tsinelas dun sa bahay mga idol.
Mm.
Pwede pa yung magamit mga idol. Yung sa kapatid ko mga idol. Mm.
Ah.
Ito. Ah, unang area mga idol. Mm, mm, mm.
Ah, kita kita pa idol.
Laban ko. Oh.
Ah.
Ah.
Kaya tanggalin? Kaya ito, kaya na? Kaya?
Kaya?
Hindi mga idol.
Dito, dito.
Dito, dito ilagay.
Dito eh.
Dito. Ah.
Ayan idol.
Okay, idol.
Yan.
Ay.
Ayan yung pamain niya mga idol.
Mm. Yun. Yan mga idol. Lagay natin dito mga idol dahil dahil ka mga idol, walang hindi nakadala si tayo ng lalagyan.
Diyan lang, diyan lang. Lalagyan. Ayan. Kawi lang yung dala natin at saka pain.
Yan yung pamain. Yun.
Ah, ano?
Okay. Malakas mga idol, naglakas. Yan o.
Okay.
Nakaisa agad tayo mga idol, isa. Isa piraso.
Braso agad mga idol. Kina kinain tan?
<laughs> Tawa lang sa idol nita na.
Ayan, mga idol.
Hintay lang.
Mm, tah.
Ito. Ito.
Tah, sir, sir, yung mukha na idol ita na.
Ito. Laki dan laki.
Okay.
Ito.
Okay. You know.
Yun o. Yun mga idol.
Yan na. Ah, kita na ba idol?
Ito. Yun o. Ano kaya ang isda yan? Yun o. Baka kaglapan mga idol. Yun o. Ito. Yun o.
Mga idol. Uh.
Okay.
Tah. Ulpot mga idol. Green. Parang kamukha ng green grouper mga idol. Yan o. Kamag-anak niya ng green grouper. Yan o.
Ano? Kaya hindi? Kami na magtanggal. Sabi ka lang ha. Ta, kaya hindi. Dito, kami na magtanggal be.
Yan o.
Ito, kaya na magtanggal ba idol?
Yan o.
Okay. Ah, kay tigas. Uh.
Yan o.
Yun.
Yan o.
Ah.
Laki mga idol.
Tah.
Yun.
Grabe magkanay.
Ang layo mga idol. Bantay-bantay idol. Dalawa ng huli ni Idol Nathan mga idol.
Mga idol.
Yan, inupuan agad. Agad ba idol? Inupuan.
Ganda.
Mm, katok.
Ito.
Ah, ki, ki. Ah, inupuan na idol. Katok, tinayuan na.
Oh. Oh. Oh.
Mga idol.
Mga idol.
Yan, taka, pasok na.
Pa rin.
Yan o. Tah. Oh, malaban.
Pa rin mga idol.
Malaban mga idol.
Woo!
Woo!
Oh, ganun pa mga idol.
Woo! Ganun pa rin. Woo! Yun o.
Ayan na. Medyo marumarunong sa Idol Nathan.
Yun o. Sisyo.
Yun.
Yun o. Ah, kapit pa ng pamain.
Hmm.
Mm, mm, tuwa.
Kick.
Mm, tuwa.
Nay.
Adun.
Lo.
Nakabago-bago pa lang.
Mga idol.
Eh. Rubol si Rubol basta Rubol palamon ba? Sablay mga idol. Yun o. Kapit tayo mga idol. Ayun, nandun mga idol. Tayo.
Mm.
Mm, tuwa. Mm.
Mga idol.
Mm, ito.
Tanggal.
Ala.
Lo. Kailang bisis na yan, Tan. Rubol.
Na mag hindi na magsiguro na magbalik.
Eh. Kaya magbalik yan. May pain pa, may pain. Mga idol. Eh, bantay-bantay mo lang.
Mga idol. Lapitan natin sa Idol Nathan. Yan, pugi-pugi yan mga idol. Pugi. Yan. Kaya may dimple pa. Pugi na nga, may dimple pa.
Ilang taon ka na ngayon, Tan?
Eight,
Eight.
eight,
Ayun. Taon. Mag-aaral ka ngayong taon? Anong grade ka?
four,
Yun, grade four. Na yung nakarang taon, anong grade?
three.
three, grade three.
Yun, grade three, grade four ka na. Kailan ang pasukan nyo, Tan?
Sa Lunes.
Mga Lunes, Lunes?
Jan, Jan July, July ka ngayon, twenty-four.
twenty-nine? twenty-four?
twenty-four. Sa Lunes, may pasok na.
Buti pa si Idol Nathan, may balak pang magpasok. Tayo nito, parang walang balak. <laughs> Kato.
Ito, ah, ni balik. Ibalik ka, balik.
Ibalik jod, ibalik jod. Balik jod.
Ah. Bul, balik.
Balik jod.
Iyon mga idol, oh.
Allah, sabit. Allah, yun.
Yun, oh.
Uh, oh, malaki.
Ah.
Malaki na, malaki. Napasayo si Idol Nathan ah. Malaki.
Okay, mga idol. Iyon, oh. Ah.
Ah, bigat, nabigatan.
Mga idol.
Iyon, oh. Ah.
Mm.
Yun.
Ay na.
Ano? Eh. Sayang yung mga ano mo kanina tan.
Tanggal. Matanggal. Malalaki, malalaki yan yung mga tanggal.
Matanggal mo.
Sisirang yung mukha ni Idol Nathan.
Malaki sana yan. Eh.
Sirang-sira yung damit. Bilang araw tan. Maka-jacket ka rin.
Mga idol.
Yee. Yan, upo muna tayo mga idol. Dahil nakatayo tayo. Ya, upo. Mm.
Dapat tan?
Yan, tinayuan, tinayuan. Dahil may naramdaman si Idol Nathan.
Nararamdaman si Idol Nathan na.
Dahil nagpaparamdam na. Mm, nagpaparamdam na.
Ta.
Tadadaddan.
Hmm.
Yan na mga idol. Naglabas yung yung dimple na Idol Nathan sa paghilak. You know? You know?
Ah. Takdako ko na ko.
Sabi ko na yan na.
Yun.
Mm.
Puro ganyan magkakamuka. Eh.
Mm.
Naglabasan ng mga
Mga mga idol, black grouper.
black grouper mga idol.
Mga ulpot mga idol.
Kamukha ng mga grouper mga idol.
Kasi hindi yan grouper. Mm. Ah, okay, naglabas yung kamay idol ah. Yung buto. Yan o, yung mga tinik. Ay.
Yun oh, mga idol oh. Laki mga idol. Uh.
Yun oh.
Tan, madali idol Nathan. Eh. Eh.
Yun. Ipo, upo lang da. Upo, upo.
Wala kasi tayong paabog. Dapat may ano tayo ng paabog. Paabogan ba para mga ano?
Magsalilapitan talaga.
Para maglapitan talaga mga idol. Kailangan ng paabog. Mm, yun.
Mm.
Mm, surbultan. Mm.
Gi.
Tuloy.
Naka.
Hello.
Pangalawa na yan.
Kasablay.
Lunok na lunok talaga ba?
Palunukin mo tan, palunukin.
Parang nabaguhan man si Idol Nathan.
Surbol, palunukin mo.
Yeah, mga idol, may, may nararamdaman naman si Idol Nathan.
Kinain tan, kinain. Mm, surbol.
Mm, ta huli na yan.
Huli na yun.
Sige. Mm, huli na yan.
Bitaw.
Adak na.
Hello.
Pangatlo na.
Idol.
Oo, oo.
Laglag ka. Surbol, surbol, palunok mo batan, palunok.
Huwag mo madi mag, madaliin.
Huwag mo madaliin. Yun, no?
Eh, mga sayang talaga mga idol.
Uy, sayang nagkakain mga idol. Hindi talaga matamaan. Nakakabitaw mga idol, natamaan nga makabitaw. Yan.
Nalakyan siguro sa pamait siguro.
Tayo mga idol.
Po mga idol. Yan, hintay-hintay muna tayo mga idol. Hintay-hintay muna naman tayo.
Ito ba, kain mga idol.
Wala na.
Uwi na tayo mga idol.
Ikaw, decision na.
Tayo mga idol kasi nabutat yung hapon.
Yan, nabutan tayo mga idol. Sa tagal-tagalan ng paghihintay mga idol. Yan, nabutan tayo ng hapon.
Walang kain mga idol. Kasi dami na rin tanggal mga idol si Idol Nathan. Kaya
Bulabog.
At saka malayo din ating lakaran.
Yun.
ayun. Ayun mga idol, malayo talaga mga idol kasi ayun, ma baka magabihan tayo.
So, sayang.
Ayan mga idol, malayo pa talaga mga idol. Nandun pa sa kabila lang yung mga idol.
Yan, may, may mga tao din mga idol, oh. Doon, oh.
Ayan mga tao rin mga idol.
Parang kahapon pa yan sila, no?
Oh, nakarang araw pa yan.
Ay, nakaraan ng araw. Kaya ano ginagawa nila dyan?
Ano kasi malakas kaya nagpahinga sila dito.
Ah, yan. Yan mga idol. Tara, idol. Tara, uwi tayo. Yan.
Ano na tayo, tara.
Maabutan tayo ng hapon nito. Na, ma, magkuha pa tayo doon mga idol. Baka magabihan talaga.
Ayan.
Yan.
Update na lang mga idol pag tayo makauwi na.
Yan. Update na mga idol.